Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports TV nga pala ating pag-usapan, Barangay Ginebra Trade Maverick Ahanmisi go to TNT Tropang Giga at si Stan makakabalik na sa koponan ng Barangay Ginebra. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So pagamat pinag-usapan na nga rin ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi mga idol, kung balak pa nga ba bibitawan ng ating Barangay Ginebra ngayong Commissioner Cup dahil isa rin ang koponan ng Barangay Ginebra sa posibleng magkakasapa ng trade at si Maverick Ahanmisi nga ang gustong matitrade ng Barangay Ginebra. Ito na nga ba ang kinahihintay ng lahat kung ano pa nga ba ang magiging dapat gawin? Naging bio free agent ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi mga idol. Alam na natin lahat kay Troy Rosario hindi na rin nabibigyan ng mahabang playing time ang nasabing player mga idol. Makapagtala na nga lang po ng 10 points ang kanyang naging average. Masasabing naging factor pala itong si Troy Rosario na papunta sa koponan ng ating Barangay Ginebra. Ito na rin ang hinihintay ng maraming fans mga idol dahil mas pinukos na ngayon ng ating Barangay Ginebra na papalakasin nga ang Barangay Ginebra na may Troy Rosario. Gandang passing, naging performance ang nasabing bagong player. Nakapagdesisyon na rin ang Barangay Ginebra na posibleng sa TNT Tropang Giga na nga ang magiging bagsak ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi mga idol. Interesado rin ang TNT Tropang Giga na makuha nga ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi ng Barangay Ginebra. Talagang gugulat pa rin ang lahat mga idol kung makapagdesisyon na nga ng SMC na kunin nga ng TNT Tropang Giga ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, si Stan makakabalik na sa koponan ng Barangay Ginebra. Alam na natin lahat mga idol, open trade na rin ang nasabing player na si Stan mga idol. Maraming kupunan nga ang may interesado ang nasabing big man. Bagsak na rin ang Terrafirma Dyip mga idol ngayong season. Maraming talo nga ang kanilang nakuha. Masasabing bagsak nga ang kanilang naging laro kahit may Vic Manuel at Terrence Romeo at Stanley Pringle. Walang teamwork nga at pwersa sa ilalim. Akala na nga rin ng lahat mga idol na mapapalakas nga ang Terrafirma Dyip pero durog pala ang inabot ngayong season. Ang plano na rin ng ating Barangay Ginebra talagang kunin muli ang nasabing big man na si Stan mga idol, dating ex-Ginebra player. Masasabing good news pa rin ang magiging result. Nanghihinayang pala ito si Coach Tim mga idol kung bakit ganun nga ang desisyon ng SMC. Naging factor pala ito si Stan sa koponan ng Barangay Ginebra kung bakit mas napapalakas nga ang dating noon na may si Stan naging magdadala sa opensiba. Makakabalik na rin ito si Stan mga idol, bio free agent dahil hindi na rin pumirma ng bagong kontrata ito si Stan ng Terrafirma Dyip. Mas maraming big man nga ang nagiging player ng Gin Kings kapag matutuloy sa pag-offer ang dating ex-Ginebra player ng big man na si Stan mga idol. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating video?